Uh, sa ngayon guys ay parating na yung mags natin ay galing Valenzuela. Kaso stock pa rin siya, kulay orange pa rin. Pero yung gulong niya ay makapal pa. Ay nabili ko siya ng five three sa Facebook. Ngayon ay ship na siya papunta dito sa Cabuyao, galing Valenzuela. Ay abangan na lang natin guys. Ito yun. At ito guys ay ito yung chat namin, conversation namin sa Messenger. Yan. Nag-usap kami dyan ng maayos. At ito yung mags. Yan. Ayos pa naman, okay okay pa naman. Makakapal pa yung gulong. Yan.
Kasama ng mga disc.
Ito yung delivery driver at Lalamove. Nagkilala pala kami sa, sa, sa Facebook guys. Online lang. Sa group, sniper group. Ito yung Lalamove yan. Uh, Sniper one five five group sa Facebook page. Ito yung Lalamove, uh, galing Valenzuela going to Cabuyao. Yan. At ito yung gulong niya guys ay medyo wala na talaga, papalitin na. Yan. Wala na yung pinakamin na gitna niya, guhit. Di na lubog, lumitaw na. Tapos yung sa harapan, medyo pa naman. Pero madulas na din to. At bigla ang brake preno. Papalitan na natin yan. Uh, yan guys, ay hintayin na lang natin yung darating yung mags. Yun na nga guys, ay dumating na nga yung ating binili na bags. Yan, nakabalot pa guys.
Maxxis ang gulong, no?
Uh, stock po to, orange yung mags niya at yung gulong niya ay brand new pa, parang bago.
Bago. Hmm.
one twenty by seventy. Tapos yung sa kabila, ninety by eighty. At tara guys, samahan nyo ko ay ikabit na natin. At yun na nga guys, ay nakabit ko na, ay di ko na nabidyohan kasi yung GoPro ko ay full storage na, kaya kinat ko na lang. Yan, nakabit ko na. Tapos yung sa front side hindi pa. Yan.
At dito naman guys ay nakabit ko na rin yung front. Sa front niya, yan. Kilong-kilo pa guys, bagong-bago pa yung gulong. Yan. Mas maganda talaga guys bumili ka sa mga sa mga group sa Facebook. Sniper group. Uh, may makita ka dong ganito, bago pa. At least mapamura ka kasi second hand. Yan. Bagong-bago pa yan guys. Tara, ready to ride na naman. Si Pangarap. Ah, yung seat na sprocket ko pala guys ay fourteen to forty-eight teeth. Tapos yung kadena ko gold na din. Ah, nabili ko yan ay one seven lahat.